Magpakamusta na tong ano, nasunog na to.
Ito pala yung ano, nasunog na wiring. Kaya mo yung luma niyang wiring. Yung mga kinakahoy ako dito na sakit kasi may pagkakaiba siya sa sakit ko kasi ibang model ngayon.
Pero pasok naman lahat. Ito, ano nangyari dito? Parang linis na ito ah. Parang iba na yan ah.
Fuse box. Ang ginawa ko sa ano, nilagyan ko muna ng sakit to. Kasi nanghihinayang akong putulin eh. Kasi baka makabili siya ng relay na tugma talaga pang Super 4.
Ah, ito, di pa napapalitan.
Oo, oo.
Wala pang mahanap.
Kasi tinisting ko, nagana naman eh.
Nagana naman siya.
Oo, tinisting ko sa ano. So, ginanyan ko muna, nilagyan ko ng ano.
Ah, pansamantala lang muna to.
Oh, pansamantagal to. Tapos ito na yung main fuse. Ang main fuse na kalimitan nilalagay ko, dalawa. Ay, ayun na ito.
Bakit mo dinodoble yan?
Di ba kalimitan sa main fuse natutunaw? Solder niya yung isang, yung lahat ng supply sa buong motor.
Siya lang mag-isa.
O kahit maglagay ka ng mga mini driving lights, kusina, solder niya lahat.
Ah,
So, ang mangyari, babaga. Kasi, wag isa lang.
kasi mag-isa lang.
Ang ginawa ko, 15-15, so 30.
Ah, ano, dinivide mo.
O, dinivide ko sa dalawa. 30 pa rin ang magiging total para hindi siya iinit. Kung iinit man siya, may ano, hindi siya yung ano,
Hindi siya, may kaalalay na siya.
hindi katulad yung solo wire lang. Tapos gawin mong main 30.
Oo. Ah,
So medyo ano siya, nahihirapan. Sa stock na relay, ito natutunaw pa rin to eh. Di ba natutunaw to? Oo.
natunaw yan.
Pero paano to?
Bakit?
Eh, yung battery sila ata eh. Kasi parang mahina yung battery. Kanina ko pa ito chinarge. Ayaw talaga.
Ayaw talaga? Okay. Sino? Gana na. Hindi nga.
Ayaw.
Ah, ayaw talaga umandar.
Ayaw niyang umandar.
So, kailangan may charger na nakaalalay.
So, kuha mo na ako, may pang ano ako, pang jumper.
Pang jump. Ah.
Yan ay may-ari.
Ah, dyan may-ari. Naka joyride. On na yan. Okay na yan.
Ewan ko lang kung andar. Hindi lang yata ganyan.
Ah, yun.
3 bars to.
Ikaw. Yun. Kaya nga po, ngayon lang natapos.
Ngayon lang natapos. Ayaw man na battery mo. Kaya ginamp ko. Parang nagkaroon ng tama yata.
Palitan na lang.
Nasira yung charging.
Sobrang excited ko. Yung side panel, naiwan ko.
Kaya mo na, kahit ikaw na magkabit dito. Ikabit lang naman to. Ilan mo lang ng tornilyo. Check natin. Ilan? 12.9.
Kita.
Yun. Ganda pa ng charging niya.
Kumaka-14 pa eh.
Ilan?
14, 13.9. Ayun o.
13.9 o 14.
Oh. 13.8, 13.9.
So, buo pa yung battery, yung ano, rectifier niya.
Yung rectifier niya.
Buti na lang hindi ka bumili ng rectifier.
Pero, bumili ako.
Eh, buo eh.
Kaya mo spare.
Pero mo na lang.
Ah, spare na lang.
Mabubuo yun. Eh,
Wala kasi sakit.
hindi apoy yun.
Oh.
Nakakapal yun.
Grabe no.
Kapal ng apoy, sir. Di ka naman na, ano, sir, di ka naman na damay.
Hindi ka na.
Nakatalon ako agad.
Buti na sa instant mo ito ng pagtalon. Charging. Alam mo bakit ganyan yung hindi siya stable talaga sobra?
Bakit?
Minsan 12, minsan 13.
Bakit?
Battery sira eh. So mga boss, mga sir, okay na. Uuwi na yung nasunog.
Uwi na?
Uuwi na. Ayan, kinuha na yung may-ari.
Uwi na may-ari.
Ayan na. Okay sir.
Ano yun, sir?
Ingat, ingat. Balik lang po.
Salamat po, MangCaloy.
<laughs>
Balik lang pag...
Number 1, Caloy.
Balik lang pagka ano, pagka may problema.
Ingat po, sir. Ingat po. Ingat po, sir.
Okay tayo, ingat.